Hi mga mare! This is Jhen and I'm back with a new vlog! Alam nyo ba na may bagong pizza pala dito sa S M Dasmariñas? Heto nga at dinayo namin ng Leo Pizza dahil balita ko ang pizza nila ay kakaiba. Not your ordinary round pizza dahil available ito sa seven inch and ten inch pizza. And yung mga nasa menu nila, feeling ko lahat masasarap.
Sa
So we tried to order yung kanilang ten inch pizza at ang bestseller daw nila ay yung bacon potato and then yung combo meal na worth two hundred nine pesos. And ganito lang naman kalaki yan mga mare.
pesos. Uy!
Uy, legit na masarap talaga.
Ga.
Sulit naman ang combo meal kasi may kasama ng seven inch pizza and ang mura na.
Ha?
Approve kay Sofia ang spaghetti nila, pati yung fries.
And
And balik tayo sa pizza pala. Alam nyo ba na ang pizza sauce nito ay nasa loob ng sinubukan na rin ni Bernard yung chicken toppers nila at approve sa kanya.
go.
Uy, mozzarella talaga yung gamit nilang cheese dito ha. Kaya kung ang cravings nyo ay pizza, spaghetti and chicken, pasok na yan sa combo nila. Dito na kayo sa Leo Pizza. Located yan sa third floor, S M Dasmariñas, Cavite. Yun lang. Thanks for watching. Bye!